Hi everyone! Welcome to my channel! Mga mamis, naglalagas po ba yung buhok ninyo after manganak? Natatakot at napapatanong po ba kayo kung normal lang ba to? Lahat po ng yan ay naramdaman ko rin noon after kong manganak. So alam ko po yung takot at kaba na meron kayo, na yung tipong napapaisip kayo or napapatanong kung bakit naglalagas yung buhok ninyo at kung normal lang ba to. So since pinagdaanan ko po siya, gusto ko pong i-share sa inyo ngayon kung ano ba yung mga ginawa kong remedies noon para masolusyonan ito. So bakit po ba naglalagas yung buhok natin? Naglalagas po yung buhok natin after manganak or nagkakaroon tayo ng tinatawag na postpartum hair loss dahil po sa hormonal changes ng katawan natin. Kapag buntis po kasi tayo, yung estrogen po sa katawan natin is mataas. So yun po yung nagpapakapal ng buhok natin. So once na nanganak tayo, yung estrogen level po natin is bababa. So yun po yung rason kung bakit naglalagas yung buhok natin. Lahat po ng bagong panganak na nanay ay nakakaranas po ng postpartum hair loss. Pero hindi naman po agad-agad na pagkapanganak ninyo is maglalagas na agad yung buhok ninyo. Hindi po. Ma-experience mo po siya a month or months after mong manganak. And then, babalik din daw po siya sa dati kapag close to 1 year na si baby. Pero syempre sa mga panahong naglalagas yung buhok mo, hindi natin maiwasan na mag-alala minsan. Tapos, since marami sa ating mga nanay after manganak ay nakakaranas ng baby blues or postpartum depression, isa po sa mga nararamdaman natin ay yung insecurities. So, minsan yung paglalagas ng buhok ay isa pa po siyang factor na nakakapagpababa ng tiwala sa sarili natin. Kaya nung ako po noon is naghanap po ako ng solusyon para mabawasan ito. And ito nga po yung mga ginawa ko noon na naging effective sa akin. So first po is, wag po muna tayo masyadong magsuklay. Kapag magsusuklay po kasi tayo, mapapansin po ninyo na marami pong buhok na nalalagas sa atin. So yung ako po noon is, isang beses lang po akong nagsusuklay after kong maligo. And then, pagdating po sa suklay, ang gamitin po natin is yung maluluwag po yung space, yung malalaki yung ngipin. Kasi yung mga ganong suklay po is hindi po siya nakakadamage ng buhok. Iwasan po muna natin gumamit ng suklay na yung maliit po yung ngipin na masisikip yung space kasi mas nakakadamage po yun ng buhok at saka mas marami pong malalagas na buhok kung ganun po yung gamit natin. And then after po nating maligo, if possible is wag po muna tayo magsuklay agad. Kapag basa po kasi yung buhok natin is mas marami pong hairfall. Kaya if kaya po, is hintayin po muna natin na matuyo yung buhok natin, saka po tayo magsuklay. Pero syempre kapag working mom ka is <laughs> wala naman po tayong choice. Kailangan natin magsuklay agad after maligo dahil nga papasok tayo. Salangan naman na papasok tayo na hindi nagsusuklay, di ba?
So, okay lang naman po yun. Minimize na lang po muna natin yung paggamit ng suklay habang nakakaranas tayo ng postpartum hair loss. And then, huwag po muna tayo gumamit ng mga blower, tapos plancha sa buhok. Since sa stage po na to is marupok po yung buhok natin, kaya kapag nag-blower po tayo is mas marami pong malalagas na buhok. And huwag po muna tayo mag-shampoo at conditioner araw-araw. So, nung ako po noon is salitan every other day. So, for example, ngayon is nag-shampoo ako, hindi po ako magko-conditioner, bukas po ako magko-conditioner. And hindi naman po ako magsha-shampoo bukas. So, every other day po. Pwede rin po kayong gumamit ng mga shampoo and conditioner na anti-hair fall. So, ako po noon is gumagamit ako ng Creamsilk na color green. Yun po yung hairfall defense na variant ng Creamsilk. Tapos, may ginamit po ako na therapy oil. So, ito po siya. Ang name po niya is moringa-o. Product po siya ng Ardent. Itong therapy oil po na to is pwede po siya sa hair, sa scalp, and skin. And yung main ingredients po nito is malunggay, olive oil, and omega. So marami pong benefits tong therapy oil na to and isa na nga po dyan yung hairfall. So try po ninyo since naging effective siya sa akin, baka maging effective din po siya sa inyo. Mabibili po to sa groceries, sa Watson, sa piling drugstore, and available din po siya sa Shopee and Lazada, sa official store po ng Ardent. So search lang po ninyo moringa-o Therapy Oil and then lalabas na po siya doon. Hindi po to sponsored, no? Binili ko po to. And yung sinishare ko pong feedback is based po sa experience ko. So try po ninyong i-check sa Lazada and Shopee yung mga review sa product nito is magaganda rin po siya. Tapos, kumain po tayo ng masusustansyang pagkain. More fruits and vegetables po tayo. Kumain po tayo ng mga pagkain na mayaman sa protina, iron, at iba pa. Lahat po kasi ng kinakain natin is may epekto po siya sa katawan natin. So, kasama na nga po dyan yung buhok natin. So, kung kulang po yung nutrisyon sa katawan natin, kung hindi po healthy yung kinakain natin, is ganun din po yung katawan natin and ganun din yung buhok natin. And then, mag-take din po tayo ng vitamins. So, yung vitamins is nakakatulong din po siya para ma-fill up yung nutrition na kulang sa atin. Kapag mababa po kasi yung nutrition natin sa katawan, is isa pa po yun na nakakapagparupok sa buhok natin. So, dapat po is ensure po natin na healthy yung kinakain natin and tama yung nutrition na nakukuha ng katawan natin. Tapos po kapag magtatali po tayo ng buhok is wag po natin masyadong sikipan yung pagtali ng buhok natin. Kasi kapag masikip po is hindi po siya makakahinga, and then pagtatanggalin po ninyo yung ponytail ninyo, mapapansin po ninyo na maraming hairfall na kasama doon sa ponytail ninyo. So, dapat po is Yung nakakahinga po siya, yung wag po masyadong masikip. Tapos kapag maliligo po tayo is wag po natin masyadong makakuskus yung anit natin para hindi po siya ma-pressure na isa pa pong nagko-cause ng hairfall. Then, umiwas po muna tayo sa stress and puyat. So, pagdating po sa puyatan, <laughs> alam ko po na hindi po natin maiiwasan yun minsan, especially sa first stage, kasi yan po talaga yung mga panahon na puyatan days. Yan po yung madaling araw, is gising pa si baby, and then pag matutulog sila, is maikli lang po yung tulog nila. So kung may kasama po kayo sa bahay, is magpatulong po muna kayo para makapagpahinga po kayo. Or kung wala naman po kayong kasama, pagtulog po si baby, sabayan po ninyo siya sa pagtulog para makapagpahinga po kayo. And then, iwasan po natin na ma-stress kasi isa pa po yun na nagtitrigger. Dapat is think positive po tayo. And then, basta may time po is magpahinga po tayo. And then, uminom rin po tayo ng maraming tubig. So, stay hydrated po. So yun po yung mga ginawa ko noon na naging effective sa akin. And sana po is nakatulong po to sa inyo. And kung nagustuhan po ninyo tong video na to, please click the like button. And pa-subscribe na rin po. And kung gusto po ninyong ma-notify every time may new upload ako, please click the notification bell. Thank you po!